For today's video, meron tayong i-demo na PoC Network Radio galing kay TAD. Ito ang TDG100. Coming up.
Mamazboy91.
Welcome back to my YouTube channel. Ako nga pala si Mamas Boy. And for today's video guys, is meron po tayong i-review galing kay TAD. Ito po ay PoC Network Radio. So, palikutin natin. So, bago tayo mag-start, alamin muna natin kung ano ibig sabihin ng PoC. So, ang PoC stands for Push to Talk over Cellular. Are devices that use cellular networks for instant group-based voice communication, similar to walkie-talkies but with potentially wide coverage and more features. So, yun po ibig sabihin ng PoC guys. So, ito ay hindi siya traditional na two-way radio. Gumagamit po siya ng SIM. So, dun siya nagbabase sa kanyang transmit at saka sa receive, no? Kagandahan dito guys is mas wide coverage, oh, unlimited range siya. Unlike dun sa traditional natin na walkie-talkie o two-way radio. So, ito yung kanyang itsura. Ayan. So, para lang siyang yung mga channelized radio natin. Tapos, simple lang, ito yung kanyang face, kanyang back, yung kanyang top, ayan. Tapos yung kanyang bottom, medyo madilim. Tapos sa left side, or right side niya is yung push to talk at saka yung parang up and down dito. And then sa left side niya is yung kanyang Type C. Type C na USB. Okay. Tapos, ito yung kanyang screen. Yan. Yung screen niya. And then, pakita ko sa inyo yung pinaka model niya. So, shutdown natin muna. Shutdown natin. Yan, shutdown na siya. Tapos papakasin ko lang to. So, ito guys yung kanyang itsura. Ito yung kanyang, ayan, mahabi kuko <laughs> natin. Ayan yung kanyang pinaka-unit. Tapos meron siyang dalawang SIM card. And then yung kanyang battery terminal, no? So, yan yung itsura niya. And then yung battery niya ay naka 3.7 volt. So, natesting ko na siya. Umabot naman siya ng mga 2 days. Kasama dun guys yung standby. So, natesting ko na to bago tayo mag-demo. Natesting ko na siya. Tapos, on natin. Actually guys, dalawa to. Dalawa yung pinadala sa atin ni TAD. Yung isa is na kay Papa Bear. So, pakita ko sa inyo yung box.
So pag bumili kayo nito kay TAD, ito yung box niya. So di ko na siya in-unbox kasi sabik tayo sa ganitong radyo.
Sarili mo yung mo.
So dalawa siya. Dalawa siya guys, no? Ayan. So disregard nyo lang tong SIM kasi meron siya kasamang SIM pag pinadala sa inyo yung TAD. So ito yung usually commonly naman yung mga sa traditional radio pag bumili kayo, yung hindi laman guys, no? So walang bago. So ito yung PoC radio. So para siyang Celo pero hindi guys, magkaiba. Magkaiba siya. So papakita ko sa inyo. So open natin. Medyo hindi lang maganda yung screen. Ayan. Kaya siya guys, naglo-load siya. Pag naglo-loading siya, hindi lang, meron siyang barcode dyan eh. Ayan. Okay.
Evelyn Magatino Servants 2 Log Joined Group 1.
Okay, so ito
Alpha 1, Alpha 2, Papa Bear.
okay, father ko, wait lang ah. Alpha 1 responding. Go ahead, Papa Bear.
Yes.
Yung father natin guys is
Sino bang mayroon pang video call? Antabayanan nyo kung sino mayroon. Mag-message sa akin ng direct para mamaya pagpasok ko ulit. Ibibideo ko si tita nyo Anet, sabay na kayo.
copyright. Ako po may pang video call at saka si Alpha 2. Gumagawa lang po ako ng demo vlog para po sa radyo na to. Pero kay ano po, kay Alpha 2 meron.
Na nababasa na.
Over.
Pero kanti-kanti na nabasa na.
Sabihin mo mag-hi lang sa akin direct yung account niya. Para may ano si Janet, sabay siya kay tita niya Janet.
Ay, copy po. Anong oras po ba yan, Papa Bear?
Tambay lang, tulog si Untoy eh. Kagagaling ko sa loob eh, nakatulog eh. Matatabay ng konting oras. Bago ako umuwi.
Labas ng audio. Klase nito tumatindi
10-4. Sige po, at sabihin ko po si Alpha 2. Over.
Sabi.
Okay. So guys, yun yung pinaka-demo <laughs> natin, no? So yun yung ano ba tawag dun? QSO communication, ano ba tawag dyan? Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-radyo guys. So nalimutan ko na yung mga terms. QSO, yan yung QSO namin ni Papa Bear. So si Papa Bear ay nasa Cabanatuan. Tayo po na dito sa ating home queue. So ang layo po nun is ilagay ko na lang dyan kung gaano kalayo. Sa ano kasi siya guys, nasa hospital ngayon. So yung pinsan natin is naoperahan. So ito yung gamit namin simula nung naoperahan yung pinsan ko. And so far so good kasi walang putol, maganda yung reception guys, no? Tumingit yung aking Alpha 2. Okay. So ang kagandahan dito, kaya ako nasabi to, mas maganda to kasi sa Cello is, ito kasi guys, hindi ka na maglo-load, no? So rekta na siya. Pag sinaksakan nyo ng SIM, kahit anong SIM yan guys, is matic na siya. As long as meron kayong gawang group, kasi may group siya guys. Wait lang, i-turn ko yung camera natin. Okay guys, so ito yung ating TDG 100 PoC Network Radio. So papakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya. So open natin. Ito yung open niya, parang siyang cellphone lang. So andito yung kanyang on and off switch. So ito yung volume niya. Yung blink yan guys yung signal. Tapos ito yung left, right, left, right, and then menu. Ayan. So yan, pag inopen nyo ganyan guys, hayaan nyo lang magganito kasi kusa siyang maglalagin pag nakahagip siya ng network, no? Tapos pag nakahagip siya, ayan.
Evelyn Magetino servants 2 log joined group MP1.
So ito yung interface niya guys. Pag nakahagip na siya ng network, somatic ko ano yung nakaregister dyan na group. So CTAD, siya mismo naggawa ng network. So meron siyang dalawang nilagay. Teka lang. Teka lang, no? Ayan, ito guys yung ginawa ni TAD na network, dalawa. So isang EMC 1 at saka isang EMC 2. So nasa EMC 1 tayo dahil andun kasi yung father natin, si Papa Bear. Okay. So ito yung kanyang itsura. Merong signal dito, 4G SIM. SIM niya guys dalawa and then battery. Tapos real time yung kanyang orasan. Tapos dito is yung kanyang group. Kung anong name ng group. Tapos yung speaker. So dito makikita mo rito kung magta-transmit ka at nagre-receive ka. Sa baba may menu and then yung kanyang date din is real time, no? So ganyan kaganda to. Tapos ito yung menu. Ayan yung simple lang na may menu niya guys. May groups, contact list, setting, about, and then yon. So sa groups, open natin yung groups. Yung dalawang pinakita ko kanina.
Ayan. Tapos, i-back natin. Contact list. Yun lang din. Isa lang din yan. Settings niya is yung voice prompt, keytone, backlight close timer, single call exit, etc. Battery, SIM card switch, time zone, etc. Ayun, hanggang 7. So sa SIM card, dalawa kasi SIM card natin guys, 1 and 2, kahit ano doon po pwede. So, pero hindi siyang auto para si G100 na mismo yung mamimili. So, back natin. So, yun lang yung menu, no? So, and about, syempre, ito yung nakalagay na nakaregister dito. So, ito yung magpa-pump up. Kahit anong SIM siya guys. Ito yung magpa-pop up kung ano yung naka-register. So, sa POC kasi guys, wala pa tayong program. Magda-download pa ako ng program sa PC natin para makapag gawa rin tayo ng group. So, dalawa pa lang yung group. And then, pwede natin ibahin yung contact list natin. Pwede natin i-customize yun. So, soon guys, pag meron na tayong time, alam niyo naman yung work natin, no? So, pa sulpot-sulpot lang yung pagbablog natin. Okay? So, yun. Yun lang ang ating pagde-demo. Maliit lang siya guys, para lang siyang mga ano, handheld. Ay, para lang siyang mga channel-less radio, no? So, yun. Okay. So, yan yung ating demo for today's video, ang TDG 100. So, pag-usapan naman natin ngayon kung ano yung kanyang pros and cons, and mai-recommend ko ba sa inyo to. Okay. So, yung pros, okay, so para sa akin yung kagandahan nito is unlimited range, wide coverage, as long as merong signal yung network natin. Isa pa is yung kanyang battery efficiency, matagal siya malobat, at yung kanyang speaker is malakas, no? Tapos, di naman siya, wala naman kayong ganong kakalikutin dito, wala naman siyang maraming button. Kasi di-program siya, ipaprogram nyo yung channel nyo o yung group channel nyo into PC. And then yun, mamimili ka kung anong klaseng grupo yung iyong itatransmit and i-receive. And then yung cons niya, o yung negative para sa akin, is syempre pag during typhoon, no, walang network. So, di natin magagamit to during disaster. Pangalawa, may delay yung kanyang receive entrance, receive, may delay.
Sir, para pinakamaganda, para hindi ka, sir, mahirapan.
So, siguro mga 3 to 5 seconds lang naman yung kanyang delay. And I think yung pinaka-last is yung kanyang presyo. May pagkamahal to guys. So, ito is sponsor lang. Once again, thank you sa TAD Radio. Sponsor lang tayo ng Push to talk over cellular <laughs> network. Ayan, nabubulol ako. So yun. So thank you once again, TAD. Pangatlo na to guys na nisponsoran tayo ni TAD. So marirecommend ko ba sa inyo? Yes, of course, marirecommend ko sa inyo kung hindi nyo kailangan ng license, ito gagamitin nyo is okay ito, no? Overseas, andito kayo sa Pilipinas, okay na okay ito. Wala akong masasabi dito guys, no? And I think wala pa naman ako narinig na nahuli na may hawak na IP radio o Internet Protocol radio. Ito, magkaiba guys yung IP at saka PoC, no? Yung PoC is over cellular. Itong IP, over internet naman siya. So, kailangan sa internet, may load ka. Yun nga guys yung sa celo, no?
Hati-hati pa ako.
Pero sa PoC, nagulat nga ako kasi wala siyang celo, hindi siya celo.
Pag ako okay.
So, on the spot is nakapag-transmit, nakapag-receive tayo, no? And tinry ko guys yung dito na SIM na walang load. So, gumana siya. So, maganda to kaysa sa celo, no? So, sa mga bibili niyan o mag-avail nito, so PM nyo ako guys. Ganda nito. So, yun. Okay, I think hanggang dito na lang. Thank you for watching this Mama's Boy and see you again to my next video. 73.